Kailan o anong buwan maganda mag-apply sa cruise ship? Para po sa kaalaman ng lahat, ang pag apply sa cruise ship ay walang specific na buwan. Pero may mga panahon sa taon na mas mataas ang chance na matanggap, lalo na kapag hiring season ng mga cruise lines. Kailan nga ba magandang mag-apply sa cruise ship? Number 1, Enero hanggang Abril or January hanggang April. Ito ang pinaka-ideal na panahon. Maraming cruise lines ang naghahanda para sa summer season. Mas maraming job openings para sa bagong deployment, hiring ng crew at replacement crew para sa busy months. Number 2, September hanggang October para sa mga holiday season deployment, November to December. Cruise companies prepare for peak holiday cruises, Christmas at saka New Year. Kumukuha ng mga bagong crew para mahabang kontrata. Tips lang, mga kamarino, para sa mas magandang timing, maghanda na ng requirements 1 to 2 months bago ka mag-apply para ready anytime. Mag-follow sa Facebook or website ng mga manning agencies para updated sa hiring. Mag-apply sa multiple agencies para mas mataas ang chance na makapasok dito. So ano pang hinihintay nyo? Mag-apply na kayo, mga kamarino. Follow for more.